Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, tunay na ang relihiyon na ito ay relihiyon na kakaiba kung ihahambing sa iba pang mga relihiyon na umiiral sa mundong ito. Maraming mga espesyal na katangian ng Islam. Unang-una, ito ay relihiyon na itinatag ni Allah, na hindi ito relihiyon na itinatag lamang ng tao. Pangalawa, ito ay isang relihiyon na nakasalalay sa kaalaman na nanggaling sa mga propeta at pinagpasapasahan sa iba't ibang mga henerasyon hanggang sa makarating sa henerasyon ngayon at sa dulo ng panahon. Gayun din ang Islam, ang pangalan nito ay hindi pangalan na inimbento lamang ng tao o kaya ay pangalan na kumakatawan sa grupo ng mga tao o isang ideolohiya na inimbento ng mga tao. Hindi rin ito relihiyon na ipinangalan sa tao. Ang Islam ay pangalan ng relihiyon na si Allah Subhanahu wa Ta'ala mismo ang pumili dito. Katulad ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na siya ang tumawag sa inyo at sa mga nauna sa inyo sa Quran na ito. Sammakumul muslimina min qabl wa fi hada. Sinabi na ito ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, kabilang lang ito sa iba't ibang mga aya na tinukoy ni Allah Subhanahu wa Ta'ala na ang pangalan ng relihiyon na ito ay Islam at ang mga tagasunod nito ay mga Muslim. Katulad sa iba pang aya, sinabi ni Allah na tungkol sa ang pagiging Muslim o ang Islam bilang kanyang relihiyon na kanyang tatanggapin, sinabi niya, وَمَنْ يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَنْ يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. Sino man ang tumanggap ng iba pang relihiyon, liban pa sa Islam bilang kanyang relihiyon, ay hindi ito tatanggapin mula sa kanya. At sa kabilang buhay, siya ay mapapabilang sa mga talunan. Ang salitang Islam, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ay maaaring maunawaan sa dalawang kahulugan. Ang salitang aslama, mula sa salitang aslama na ibig sabihin ang pagsuko ng Muslim, siya ay sumusuko kay Allah Subhanahu wa Ta'ala, isinusuko niya ang kanyang sarili kay Allah Subhanahu wa Ta'ala sa pagsunod kay Allah sa kanyang mga ipinag-utos at paglayo sa mga ipinagbawal niya at paglayo sa pagtatambal kay Allah Subhanahu wa Ta'ala at sa mga may kinalaman dito. At maaari rin naman na ang Islam ay maunawaan na ito ay mula sa salitang salam, kapayapaan, kapanatagan. Ang salitang salam Na isang salita na mula rito ay hinahango natin ang ating pagbati, na siyang pagbati rin ng mga propeta, ang pagbati ng Assalamu alaikum, sumaiyo ang kapayapaan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, makikita natin na nabubuod sa pangalan ng Islam ang mga ideolohiya nito. Nabubuod sa pangalang Islam ang ideolohiya nito na ang mga Muslim ay sumusuko, nagsusuko ng kanilang mga sarili sa nag-iisang Panginoon kay Allah Subhanahu wa Ta'ala. At ito ang pakikitungo natin sa ating Diyos at Panginoon si Allah. At sa isa pang kahulugan nga ng Islam, ito naman ay nagbubuod sa relasyon ng tao sa kanyang kapwa-tao. At ito ay ang pagiging mapayapa sa kanyang kapwa-tao. Katulad ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa Quran tungkol sa kanya, Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Hindi ka namin isinugo liban na lamang bilang habag sa sanlibutan. Nang Islam ay relihiyon na naghahangad na magdulot ng kabutihan sa mga tao. Hindi lamang kabutihang kabilang buhay sa pamagitan ng kaligtasan. Ito ay relihiyon din na naghahangad ng kabutihan para sa mga tao sa mundong ito sa pamagitan ng pagdudulot sa kanila ng mga bagay na pakikinabangan nila at siyempre sa pamagitan ng hindi pamiminsala sa kanila. Katulad ng sinabi ni Allah Subhanahu wa Ta'ala sa Quran, Ya ayyuhalladhina amanu amanu udkhulu fis silmi kafa, o mga nanampalataya, pumasok kayo sa Islam ng buong buo at kumpleto. Katulad ng sinabi ni Allah dito, tayo ay marapat na magpapatupad ng pagiging mapayapa sa ating paraan ng pamumuhay at sa ating pakikitungo sa ating mga kapwa-tao, Musliman o hindi Muslim. Na nabubuod nga sa salitang salam na tayo bilang mga Muslim ay dapat pinanggagalingan ng kapayapaan at hindi pinanggagalingan ng mga kaguluhan. Na isang kabalintunaan na maituturing ng mga Muslim ay tinuturing ng maraming mga tao bilang mga bayolente, traidor, mga terrorista, mga hindi mapagkakatiwalaan at iba't iba pang mga ibinibintang sa mga Muslim. Wala na tayong magagawa sa pananaw na ito ng mga tao dahil ang kanilang mga pananaw na ito ay nakaugat na sa napakahaba at napakalalim na kasaysayan ng pagkamuhi ng mga kalaban ng Islam sa Islam at sa mga Muslim. Dito sa atin sa Pilipinas, panahon pa lamang ng mga Kastila ay naitanim na sa puso at isipan ng mga Pilipino na ang mga Muslim ay kalaban.
Subalit, tayo bilang mga Muslim, hindi na natin mababago ang pananaw nila, pero maaari nating mabago at maituwid palagi ang ating mga sarili tuwing nang tayo ay makikitungo sa kanila. Kaya nga sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la darar wala dirar. Walang pamiminsala at walang pagpapalaki ng pamiminsala sa pamagitan ng pagganti. Ng isang mananampalataya, hinahangad niya palagi ang mapayapang pagkakaayos sa mga suliranin. Hinahayaan niya ang kanyang intensyon palagi na siya ay maging mabuti sa kanyang kapwa at hindi ito maituturing na pagpapakitang tao kung ito ay ginagawa niya alang-alang kay Allah subhanahu wa ta'ala. Ang Muslim, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, hindi tayo katulad ng mga tao na nagpapakitang tao sa kanilang kabutihan. Ang ugat ng ating kabutihan sa kapwa natin tao ay palaging ang pananampalataya natin kay Allah. Na tayo ay nagiging mabuti sa ating kapwa-tao dahil nais natin na kaluguran tayo unang-una ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isa pang hadith, La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Hindi tunay na nananampalataya ang suno, sino man sa inyo, liban na lang na mahalin niya muna para sa kanyang kapatid ang minamahal niya para sa kanyang sarili. Ibig sabihin, kung ano ang ninanais natin para sa iba o kung ano ang ninanais natin para sa ating sarili, yun din ang naisin natin para sa iba. Kung gusto natin na tayo ay tratuhin ng mabuti, ay maging mabuti rin tayo sa pagtrato natin sa iba. At sinasabi ng mga scholar, ang kasabihan na ito, ang hadith na ito ay applicable kahit sa mga hindi Muslim. Dahil ang Muslim ay marapat na nangangalaga sa karapatan ng kanyang kapwa-tao, Muslim man o hindi Muslim. Na makita natin na ang layunin ng Sharia, ang batas ng Islam, ito ay ang mapangalagaan ang relihiyon, buhay, ari-arian, pag-iisip, salinlahi at dangal ng tao, Muslim man o hindi Muslim. Na hindi niya maaaring sasagasaan ng mga karapatan ng mga tao rito, Muslim man o hindi Muslim. Kaya mula sa mga aral na ito, ang mga Muslim, itinatanggi natin at itinatakwil ang anumang uri ng mga doktrina ng mga terrorista na sila'y naghahangad na maminsala sa kanilang kapwa-tao, Muslim man o hindi Muslim. Gayun din sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Al-Muslimu man saliman muslimina min lisanihi wa yadihi. Ang tunay na Muslim ay yaong ligtas ang kanyang kapwa Muslim mula sa kanyang kamay at dila. Kamay at dila na ibig sabihin ligtas mula sa kanyang pamiminsala na pisikal at dila ligtas mula sa kanyang pamiminsala, pangahamak at iba pa. Kasi sabi rin ng mga scholar, bagaman tinutukoy dito ay Muslim, maaring ito ay applicable din sa hindi Muslim na tayo ay magiging mabuti rin sa kanila bilang pangkalahatang aplikasyon ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na nauna nating nabanggit, la darara wala dirar, walang pamiminsala at walang pagpapalaki ng pinsala sa pamagitan ng paggagantihan. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, bilang pagbibigay diin ng Islam na ito o ang relihiyon na ito ay relihiyon ng kapayapaan at kapanatagan at hindi ito naghahangad ng pamiminsala o kaya pangaapi sa kapwa-tao. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Walladhi nafsi biyadihi la tadkhuluna al-jannata hatta tu'minu." Sumpa ko, sumpa ko sa siyang may tangan ng aking kaluluwa. Sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi kayo papasok sa paraiso hanggang sa kayo ay manampalataya. Ibig sabihin, kailangan niyo muna maging mananampalataya upang maging karapat-dapat kayo sa paraiso. Wala tu'minu hatta tahabbu. At hindi kayo tunay na mga nananampalataya hanggang sa mahalin ninyo ang isa't isa. Ibig sabihin, ang pagmamahal ng Muslim sa kanyang kapwa Muslim at pagmamalasakit niya dito ay isa sa mga timbangan o sukatan kung siya ba ay tunay na mananampalataya. Walang sino mang tao maaaring mag-aangkin na siya ay mananampalataya, na siya ay patuloy na naghahangad ng pinsala sa mga tao, lalong-lalo na sa kanyang kapwa Muslim. At sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum? Ituturo ko sa inyo ang isang bagay na kapag ginawa ninyo ay mamahalin ninyo ang isa't isa. Na dito, binibigyang diin ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ng pagmamahalan na ito ng mga Muslim sa pamagitan ng pagmamalasakit sa isa't isa ay mapagtitibay sa pamagitan ng isang mainam na gawain, afshus salama bainakum. Kayo ay magpalaganap ng kapayapaan sa isa't isa. Nang tinutukoy dito ay ang pagbabatian ng kapayapaan, Assalamu alaikum, na nauunawaan natin bilang sumainyo ang kapayapaan. Makikita natin sa hadith na ito na bagaman ito ay isang simpleng salita lamang, ito ay mayroong malalim at malawak na kahulugan. Na kung ihahambing nga sa iba pang mga relihiyon, kakaiba nga talaga ang Islam kung ihahambing sa kanila dahil tayo ay mayroong pagbati na napaka makahulugan.
Kaysa sa pagbati ng mga hindi mananampalataya na magandang araw, magandang hapon, o anuman, na maaaring ang mga tao na ito ay babatiin natin ang mga pagbati na ito na hindi nila magugustuhan dahil hindi naging maganda para sa kanila ang araw o ang hapon dahil merong sakuna na nangyari. Subalit, ang tao na babatiin natin ng kapayapaan na sumakanya ito, ito ay matatanggap niya anuman ang kanyang kalagayan. Siya man ay masaya, siya man ay malungkot, siya man ay nagsisisi, siya man ay galit. Ang kapayapaan ay katanggap-tanggap sa kanya, inshallah, dahil ito ay pagbati ng Panginoon mismo na lumikha sa tao ang nagturo sa atin. Na ang kapayapaan na ito, mga kapatid sa pananampalatayang Islam, syempre, kung ito ay sinasabi natin, ay marapat na atin din itong isinasabuhay. Dahil kung tayo ay nagsasabi ng Assalamu alaikum, subalit patuloy naman tayo sa pagdudulot ng pinsala sa ating kapwa, mabibilang tayo doon sa mga tao na sinasabi nila ang mga bagay na hindi nila ginagawa. Katulad ng sinabi ni Allah subhanahu wa ta'ala, Ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan indallahi an taqulu ma la taf'alun. O mga nanampalataya, bakit niyo sinasabi ang bagay na hindi ninyo ginagawa? Bakit ninyo sinasabi ang bagay na hindi naman ninyo isinasabuhay? Bakit ninyo inaangkin ang isang bagay na hindi naman ninyo taglay? Sinabi niya tungkol dito, napakalaking kasalanan kay Allah na kayo ay magsasabi, mag-aangkin ng mga bagay na hindi naman ninyo ginagawa. Mga kapatid sa pananampalatayang Islam, ang pinaka karapat-dapat sa mabuting pakikitungo ng tao ay unang-una si Allah subhanahu wa ta'ala at sumunod ay ang kanyang mga magulang, katulad ng sinabi ni Allah, وَقَدَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا. Itinalaga, itinakda ng iyong Panginoon na wala kang sasambahin liban kay Allah, na wala kang sasambahin liban sa Kanya, at ang maging mabuti ka sa iyong mga magulang. Na ang ating mga magulang ay merong karapatan na pangalawa o susunod sa karapatan ni Allah. At pagkatapos ng karapatan ng ating mga magulang, sumunod na pinakamahalaga sa mga karapatan ay ang mga mananampalataya, unang-unang malalapit sa atin, na sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, unang-una, ang pinakamalapit sa atin na ating mga kapwa mananampalataya, ang ating pamilya. Kaya nga sinabi niya, Khairukum khairukum li ahlihi. Ang pinakamainam sa inyo ay yaong pinakamainam sa kanyang pamilya. Ng ating mga pamilya ang pinakakarapat-dapat sa ating mabuting pakikitungo, inshallah. At sumunod sa mga tao na ito ay ang mga mananampalataya na malalapit sa atin sa pagiging kapitbahay natin sa kanila. Katulad ng sinabi ni Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jara. Sino man ang nananampalataya kay Allah at sa kabilang buhay ay marapat na maging mabuti sa kanyang kapitbahay. Ito ang buod ng relihiyon na ito sa pangalan na ito, Islam. Ibig sabihin ay kapayapaan, ibig sabihin ay pagsuko, pagsuko sa kanyang Panginoon at kapayapaan at kapanatagan na siyang relasyon naman ng tao, ng Muslim sa kanyang kapwa tao, lalong-lalo na sa kanyang kapwa mananampalataya.